Ayan po mga partners, hello po. Welcome back po sa ating YouTube channel. Siyempre, Boy Tabang. Kasama ko po si Kuya Joey. Ayan, siyempre katatapos pa lang po namin doon sa ongoing na pabahay natin kay Tatay Blas. Siyempre, natatapos pa lang po kami doon. Tapos ngayon, meron kasing na-scout si BB Mix Vlog dito po sa bayan ng Catarman, no? So talagang nakita ko po talaga na nangangailangan po sila ng tulong. Kaya pagkatapos po namin doon kala Tatay Blas, magtrabaho kasi anong oras na rin? Anong oras na, kuya?
5:45.
5:45 na po. So hindi na po namin pinalagpas kasi talagang masasaksihan niyo po ngayon sa vlog natin kung ano po yung kalagayan or sitwasyon po nila, no? At syempre, shoutout po doon sa Team Rochelle Fanatics at syempre kay Sir Roelofmalalag, kay Rachel at sa lahat po ng reactor ng Rochelle Fanatics, no? Shoutout po sa inyo at syempre kay Kuya Bal at Ed at kay Kalingap Rab. Hello po sa inyo. So mga partners, huwag na po nating patagalin, no? Kasi anong oras na, maggagabi na. So, yan, intro po muna tayo in 3, 2, 1, let's go. At syempre, bago po yung lahat, no? Yan, wala rin po tayong upload kahapon, kaya ngayon sinubukan ko pong mag-scout at syempre maglingap. Kahit medyo pagod na, ganitong oras na, susubukan po natin maglingap, no? At syempre, huwag niyo pong kalimutan, pa-like and share naman po ng ating vlog ngayon, no? Yan, shoutout po sa lahat ng masugid na nagmamahal kay Boy Tabang, viewers, at syempre doon sa ating mga Team Rochelle Fanatic, shoutout po sa inyo. So, wag na po natin patagalin. Tara na po sa video. Peace. Siya po mga partners, medyo natagalan kasi kumain pa po sila nanay at tatay. Pero ngayon okay na. So wag na po nating patagalin kasi anong oras na magdidilim na rin. Yung bahay po nila napakadilim. So tara po. Bye!
Kaya man man
Gandang hapon, tay.
Hapon, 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 hapon man.
Ah, ay, grabe po mga kapartners yung kalagayan po nila. Kumusta?
Ano, buhay pa man.
Ha?
Buhay pa man.
<laughs> Galing mo.
Mabuti.
Ang bilis mo ng kuhan. Mano po, mano, mano. Mano. Ayan, mano po. Ayan.
Hindi.
Magandang hapon po, tay. Ano po pangalan niyo?
Hindi na ako.
Julio Ngaran.
Ako Nilda.
Julio. Ikaw, ikaw.
Nilda, Nilda, Nilda.
Ha? Ha?
Nilda, Nilda.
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 Ilang taon na po kayo?
60.
60. Ikaw po, tay?
64.
64. Grabe.
Wala sila kuryente. Wala kang kuryente.
Wala po kayong kuryente?
Meron, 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 meron.
Ha?
Wala po kayong kuryente?
Meron.
Waray.
Diremot lang mo.
Wala.
Ah, <laughs>
Solar.
Diremot lang mo.
grabe.
Sulat ko na pero.
Ah, solar.
Ah, solar.
Ay, grabe. Kayo lang po nakatira dito, tay?
Tagal na.
Iya na.
Kayo lang pong dalawa.
Hmm.
Pwede po bang maikot yung bahay niyo? Kahit saglit lang.
Okay.
Na lang.
Tara po mga kapartners. Okay lang po ba, Nay?
Okay.
Ayan.
Pag-allowed.
Ay, grabe.
Wait.
Wag, magsarap. Saan po kayo natutulog, tay?
Diyan ako natutulog
Doon siya natulog.
Dito sa natutulog si ate.
Ah,
Ikaw naman po.
Discord.
Kwarto.
Kwarto. Bakit magkabukod sila? Dito po kayo nagsasaing.
Ako.
Grabe po mga kapartner, so tingnan niyo po yung sitwasyon ng kanilang bahay, no? Hindi ko po alam, pero mamaya po aalamin natin kung bakit po ganito yung sitwasyon nila ate. Tapos, kung meron po ba silang kasama dito, kung paano po sila nakakaraos sa pang-araw-araw, at saan sila nakakakuha ng pambiling bigas tapos pagkain po nila. Wala pong kailaw-ilaw dito, solar lang po yung kanilang gamit.
Sulat na sulat.
Ayan. Dito po kayo nagsasaing, kuya?
Ako. Ako.
Dito po sila nagsasaing.
Narito si Bebe.
Yung kanilang bahay po mga partners ay talagang napakadilim. Tapos, tingnan nyo, napakakalat. Alamin po natin, wag na po natin patagalin, no? Ayan, tingnan nyo po, oh. Ayan po. Tingnan nyo po yung mga labahan nila doon. So tara, tingnan natin at alamin kung ano po yung sitwasyon nila tatay dito sa kanilang bahay, no?
Ako.
Ayan. Ayan, tay, pwede magkwentuhan kahit saglit lang. No? Pwede ba makiupo dito, tay?
Na.
Sige lang, okay lang. So ayan, tay. Kumusta po kayo dito?
Man.
Ha?
Kiman, okay man, okay man. Pasalamat na
Na paano po yung mukha ni ate?
No? Ibag.
Namaga, namaga.
Ha?
Namaga.
Namaga. Bakit anong dahilan po?
Natumba ko dito, natumba, natumba.
Natumba ka.
Kaya raw pagan.
Nakakalakad pa po ba si...
Kaunti lang.
Anong pangalan niyo, te?
Nilda, Nilda.
Nilda.
Opo.
Ikaw po, kuya.
Uy, rin.
So, si Ate Nilda ay 60 years old na. Ikaw naman po, 64. Matagal na po ba kayo nakatira dito?
1984.
1984.
Nag-asawa kami.
Marunong po ba kayo magtagalog, Nay?
Marunong.
Konti lang.
Marunong ka naman magtagalog, Julio? Marunong ka magtagalog, marunong ka magtagalog, marunong mag...
Oo.
Ako marunong
Ano po nangyari kay Nanay Nilda, kuya?
Na ano lang, tikang na kabukanaan, nagluya siya.
Presidente sa runway.
Nabakunahan.
Oo.
Ano pong bakuna? Yung sa kanang COVID.
Sa pas-COVID.
Ganun po yung nangyari sa kanya.
Oo.
Ay, Ano po yung mga side effect na nangyari kay Nanay Nilda? Bakit nagkaganyan po siya?
Ay siya, sa wala pa, bakuna
Malakas pa.
Lakas pa.
Sabi po ni tatay, nung time daw na hindi pa daw siya nabakunahan si Ate Nilda, ay malakas naman daw.
malakas pa siya.
Tama po ba?
Ay, ako sa to ako ay nagpabakuna ka, dagdag, ato di man kami, nag-opisina kunta.
Hmm.
Ay, ka na ato, yung pamalit-malit sa kuan, nakadali mga kwarta. Sa nagsubenit,
Ano po ba, ikaw, kayo po, meron po ba kayong nararamdaman?
yan, dugan,
Ano po? Sabi daw ni tatay, meron daw siyang nararamdaman yung sa kanyang dibdib. Ano po yung nararamdaman niyo sa dibdib niyo, tay?
sakit.
Masakit. Bukod pa po doon, wala po, hindi ba kayo na-stroke or ano?
Tapos, stroke ako.
Na-stroke ka po?
Katiwi nga nakiwa mo pa na kay na
Na-stroke.
Balian.
bakwi ko, pati ni dahil siya duwa siki. Naghigot ako pisi.
Ang sabi daw ni tatay, ano po yung pangalan?
Tulyo.
Ayo.
Tatay Julio, na-stroke daw po siya. Tapos yung kanya daw panga, tumabingi. Tapos yung dalawang paa daw niya hindi makalakad. Tama? Ayan. Ate, Nanay Nilda, kumusta?
Ay. Adi buhay pa man. <laughs>
<laughs> Ayan. Ano yung ano yung nararamdaman mo ngayon sa kalagayan mo?
Ako sige na ko sa runway. Na tusok.
Ano po yung nangyari sa paa daw niya, tay?
Na nakuan na naglakad siya, tapos natumbal siya.
Na ko sa runway.
Natumba rin.
Oo.
Bakit ano po ginawa niya dyan sa runway?
Labo ka ko may ano sa Jota ruwet. Ito sa sige.
Ah, natitano.
Ito no.
Grabe po mga kapartners.
Naka ako pag
Tingnan niyo po yung kalagayan ni Ate Nilda. Kawawa naman. Natitano po yung paa niya?
kung natitanos nahubag,
Ito no. Ito no sini.
namawaga, di ba?
Oo. Hindi ko lang po alam ng mga kapartners kasi hindi ko po alam kung ano po yung side effect. Kasi sabi daw ni Nanay Nilda, yung naglakad po daw siya sa runway. Yung runway po dito sa Catarman is yung kuan ba ng eroplano. So, meron daw siya, baka doon ka lumusot sa may, ano, may tire wire. So, doon daw siya lumusot tapos natusok daw yung paa niya.
Lumaga.
Namaga, tapos hindi na nakalakad.
Hindi na nakalakad.
Tapos, yung nangyari sa'yo na naghina ka simula nung nabakunahan ka.
Opo.
Hindi po ba siya nakaka-diretso mag-upo?
Di, ibubuhat ko pa.
Hindi.
Salamat sa buhay pa kay napaginaano kanya
Ayan, tay, ano naman yung sitwasyon nga na parehong ikaw, na-stroke, si nanay, ganyan, mahina na.
na ini siya sa bakuna. Ay ako naramdaman sa kanya, sa ako na sa wala kang bakuna eh, Mabilis yan. Malakas siya.
Saan naman po kayo kumukuha ng panggastos, yung pambiling bigas, pambiling ulam, yung mga pangangailangan niyo?
Binibigyan lang kami sa kuan, barangay o
Binibigyan lang po kayo.
tapos mas tawag nga
Relief?
Relief, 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 relief.
relief
Nanay Nilda, wala ka po bang anak?
Mayroon din isa.
Nasaan naman po?
Ano sa kantahan,
Saan po? Ay?
sa barbecuean.
barbecuean.
Dito po ba umuwi?
Ano po? Ada dekat
Nagsa
Ilang taon na po siya?
Limutan, malimutan sa 87.
27 kay 1995 ito siya.
27. Wala pa po ba siyang pamilya?
Yaon.
Mayroon na sa ada sama-sama
Saan naman po yung pamilya niya?
Bungod niya.
Ah, bali, hindi po siya umuwi dito?
mga niya.
Na pala, labas pala.
Labas pa lang. Nay Nilda, magpapakilala po kami, Tatay Julio, no?
Opo.
Kami po yung charity vlogger, no? Mga charity vlogger po kami, no? Pumupunta po kami sa mga iba't ibang lugar upang magdaos po ng paglingap or pagtulong sa pamamaraan po ng aming mga sponsor, ng aming mga viewers. So, nagagawa po namin na maglingap doon po kasi sa mga sumusuporta sa amin, no?
Salamat na.
Kahit konti lang po yung nanonood sa amin at syempre konti lang po yung nagbibigay ng pantulong, nandun pa rin po yung aming pagtulong.
Opo.
At nandun pa rin yung aming pagpupursige at syempre nandun pa rin po yung aming pagtuloy-tuloy kung saan pumupunta kami sa ibang lugar, naghahanap kami ng mga katulad po ninyo na talagang nakikita namin sa sitwasyon niyo na karapat-dapat po kayong tulungan, no?
Opo. Opo. Opo.
Kami po ay yung The Great Team Waraynon, charity vlogger.
Solar, solar.
Ha? Ay, yung kuan ni nanay, oh, yung sipon niya.
Ano?
Wala pa ba ang pamunas?
Solar, solar.
Sulat daw.
Ah, sulat?
Yung pangalan ng nanay.
Tignan niyo.
Ano ka? Uy!
Ano, mamamanat?
Kamunas.
Wala, si nanay. Nay, saan ka po pupunta? Nanay Nilda.
Magpunat.
Magpupunas.
Solar na yan.
Si tatay po hindi rin nakakapagtayo.
Ba tayo ganda.
Sige tay, sige, kapit lang. Oh, sige. Ayan, yan po yung kanilang kuan dito, ilaw, kuryente, solar lang po. Sige tay. Okay, ayan, may ilaw na rin. Sige Nanay Nilda, tara na nga dito. Hindi naman po kayo magtatagal. Nanay Nilda, ano po?
Problema na naman din tubig.
Tubig.
Kaya di kami nakakalog, bistabok.
Kasi ikaw, hindi na niyo na po kayang magkuan, magbitbit, no? Tara, Nanay Nilda, upo na dito.
Ito nga, paliliguan.
Hindi pa po siya naliligo.
Liwanan.
Di pa.
Di pa.
At
Hello.
bata sa'yo.
Ano, kawawa naman po ni Nanay Nilda. Nanay Nilda.
Opo.
Ayan. So, nakapagpakilala na po kami, no?
Opo.
Ayan, mga charity vlogger po kami. Tapos, pinamumunuan po kami ni Kuya Joey the Great. Si Kuya Joey po ay nasa labas. Yun po yung pinaka-head namin. Si Kuya Joey ay member po ng Team Kalingap, na kung saan pinamumunuan ni Kuya Bal, Ate Edna at ni Kalingap Rab.
Opo.
No? Sila po yung Charity Association of Charity Vloggers na kung saan pumupunta po sa mga iba't ibang lugar sa Pilipinas upang maglingap. Si Kuya Joey ay nag-for good po dito sa Samar kasi taga Samar naman siya upang dito po magpatuloy sa kanyang pagtulong, no? Ayan. Nanay Nilda, marami po yung nanonood sa atin.
Opo. Oo.
Ano po yung pwede nyong hilingin or pwede po naming maitulong sa inyo?
Kahit ano.
Ha?
Kahit ano, pambomba.
Ayan.
Dito nakakapante. Kay siga ihi.
Pero po, meron po ba siyang pamunas, kuya?
Ako na, ako na, ako na, ako na.
Ikaw na lang.
Ito, pamunas mo to, Nay?
Dire, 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 ako na, ako na.
Sige na, kahit para hindi ka na mahirapan, ako na lang, kukuha.
Ako na, ako na, ako na.
Ayaw po niya magpa-assist kasi parang nahihiya po si nanay. Kawawa naman po ni nanay. Nay Nilda, okay ka lang?
Ito
Sila, okay.
Sige lang.
paglakaw niya.
Tingnan niyo po yung paglakay niya.
Kaya dito mo, ito na paglakaw niya.
Hindi pa po siya naliligo, tay.
Di pa.
Nakabukas pa.
May tubig.
Nay,
Hirap yung tubig po sa inyo.
Okay lang.
Sige, Nay.
Bebe. Pasalamat na
Hindi pa po ba kayo nakapaglaban, Nay?
Wala na sabi niya.
Kasi walang tubig, no?
Wala.
Ay, grabe.
kung di na kita sa nagkakalala. Para
Kawawa naman po ni Nanay Nilda.
salamat sa baby.
Sige, Nay. Eh, hindi na po kami magtatagal kasi baka nakakakuan po kami. Ayun, tingnan niyo po yung pagkain po nila.
Mm.
Yan po yung ulam niyo?
Ganun.
Ganas. Sige na po, Nay. Tara na po kasi bigyan lang kita ng konting panggasto-gastos dito.
Mm.
Unang tulong. Sige po, kawawa po ni Nanay Nilda. Sinisipon ka, Nay? Ha?
Mm.
Sige na. Tara po, Nay. Tara. Halika, kapit lang po dito.
Kaya baby, bukan nabati.
Tara po dito, Nay.
Sige po, Nay.
Dandagat may pako yan sa paggatong.
Tingnan niyo po yung paglakad ni Nanay Nilda. Kawawa po. Ayan. Nay Nilda, ano po yung pwede naming maitulong sa iyo or meron pong marami pong nanonood sa atin?
Ay. Pera na lang, pera.
Ha?
Pera na lang.
Kung bibigyan ka po ng pera, saan nyo naman po gagamitin?
Pagkain namin.
Pagkain.
Opo.
Okay lang ba if ever na, okay lang ba kung yung ibibigay naming pera sa iyo is bili natin bigas tapos grocery?
Okay lang, okay lang, okay.
Tapos, sa ulam-ulam.
Walang ulam.
Pangulam-ulam.
Kaya ang ulam namin, talbos,
Talbos? Talbos ng
Kamote.
linaga.
kamote.
Kamote. Kamote kahoy, kamote.
Lagang talbos ba?
Ayan, Kuya Julio, ano po yung masasabi niyo sa sitwasyon po ninyo ngayon?
Tapos
Ano po yung masasabi ninyo?
kay
Ayo, pera na lang.
sa ganano, sa
Yan ano, kasi di ba, ibibigay tulong na ninyo.
patulong la.
Ano po yung masasabi niyo sa sitwasyon po ninyo?
Okay lang, okay lang, okay lang. Salamat na lang, salamat.
Ate Nilda, ano po yung ano po yung masasabi mo sa sitwasyon po ninyo na mag-asawa na kayo na lang po talagang dalawa yung nagdadamayan?
Opo. Wala lang, wala lang. Wala lang tabi, tabi, tabi.
Ha?
Wala kami nagtatabi.
Hindi po ba yung sitwasyon po ninyo, ano yung masasabi niyo? Na ganito po yung kalagayan ninyo?
Wala lang, wala lang. Okay lang, okay lang, okay lang.
Okay lang.
Okay lang.
Sina, parang sige tay, sige tay.
Nang pa, kuanggadak, sini sa, nasudak nga ni sa kapitbahay na lang, kada aga nahatag 50.
Ah, binibigyan na lang kayo dito.
Binibigyan kami doon sa tabok.
Pambili pamahaw, pan-almusal, tinapay, kape, ito. Si Angga, sabok, paano
Sabi po ni Tatay Julio na binibigyan na lang po daw sila dyan sa kapitbahay nila na pangbiling tinapay, kape.
Harapan. Kape, tinapay.
Kawawa naman po.
pagkain, ito sa ramarit.
Kay namin.
Hindi na po, mga kapartners, no, hindi na po sila nakakapagtrabaho, no?
Opo.
Kasi si Tatay Julio na stroke, hindi na po siya makapaglakad. Yung pagkuan po, yung pag igib po sana kahit dyan lang sa tapat, hindi po niya magawa-gawa kasi yung mga tuhod po niya talagang kuan po, no, mahina na.
Harap. Mahina na.
Tapos ito po, nakakaawa po yung kalagayan ni Nanay Nilda. Nay, kung sakasakaling makabalik kami,
Opo. Opo.
ano yung wish mo?
Pera na lang.
Ha?
Pera na lang.
Pira na lang.
Mabigat.
Kung may magbigay ng pagmamahal sa iyo, for example, bilhan ka ng grocery tapos bigas, okay na lang po ba 'yon?
Opo. Okay.
Pasalamat ako
Salamat.
Ha?
Salamat.
Pasalamat ako
Salamat, salamat, salamat.
Okay, so yan po mga kapartners, no? Walang ibang hiling po yung pamilya. Sabi ba, tinanong po natin sila kung ano yung pwede nating maitulong. Kasi makikita nyo naman po yung sitwasyon nila, no? Nalaman po natin yung sitwasyon nila dito na yung isa lang po ba yung anak ninyo? Sa'yo, Layo?
Dalawa, dalawa at sa iba man sa sayo.
Dalawa.
Awa ito nila kawa sa'yo. Nila ko sa'yo, nila kawa.
sa Manila.
Manila.
Nagpapadala po ba?
Nag-construction.
Construction.
Mayon anak nga mapa-eskwela.
So bale, hindi rin sila makapagpadala dito ng
Nagpiplite balay.
Hindi.
malaki kasi syempre,
Lima.
Nagpiplite balay, nagpiplite ilaw,
oo, marami din gastusin dun sa kanila.
Ah.
nagpiplite tubig, nagbabayad tubig. Naluluoy ka nagpakaras bata dito.
So nahihiya daw si Tatay Julio na maghingi daw kasi syempre pamilyado po yung kanyang dalawang anak.
Kay puos yung pamilya na sira. Ito adin mga junior, pamilyar, kakila ni bibi.
So yan po mga kapartners, no? So ngayon, nalaman po natin yung sitwasyon ni Tatay Julio at Ate Nilda, no? Gusto ko po sanang kahit papano makabalik po dito. Kahit mabigyan lang po natin sila ng bigas, no? Okay na lang po. Tapos grocery, okay na po ba yon?
Betul eh. Opo, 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 opo.
Okay na.
Oh, kasi kawawa po nila, no? Binibigyan na lang po sila dito. Tapos mga ko na po, si tatay hindi na po nakakalakad kasi na-stroke. Si Nanay Nilda hindi na rin po makalakad, hindi rin po sila makaligo kasi wala pong tubig. Nakikita niyo naman po doon yung mga hugasan, no? Yung mga kaldero, mga pinggan, mga kutsara na hindi po mahugas-hugasan kasi hindi po sila nakakaigib. Yung mga labahan po nila, nakikita niyo naman po doon, hindi po malabahan.
Ay, sa baha pa ito nung
No? As in, nung baha pa yun.
oo.
Grabe.
Tagal na. Hindi nalalaba. Kasi ay ko ang kulaan, ako pasulot.
Ano po yung masasabi niyo kay Nanay Nilda bilang isang asawa, tatay?
Okay lang. Sa mo?
Okay lang, okay lang, okay lang, okay lang.
Yung about po sa inyong pagmamahalan.
Okay lang, okay lang. Salamat. Salamat ah.
Ang tao mampo sa Ginoo. Yung nabulig, bibi, ga ikaw, nakabulig ka sa
Thank you, thank you so much kay BB Mix Vlog kasi siya po yung naka-scout dito. So kahit papaano, ito naman po yung time na kung saan na pwede po tayong mag-spread ng love para po sa dalawang senior citizen po na to. No, ayan tatay, meron po akong ibibigay sa inyo, pero ito ay konti lang. Ito ay paunang tulong lang.
Opo.
Pero kahayaan nyo, kapag meron pong maawa or meron pong makapanood na gininto ang puso na tumulong po sa inyo, kahit yung sinabi ko na bigas lang kaya grocery, pero hindi pa po natin alam kung ano po yung pwede nilang ibigay sa inyo,
Oo, ito pasalamat ako sa
Opo.
agaran po namin dadalhin dito.
Opo.
Okay lang po yan.
Opo.
Pero sa ngayon po, bibigyan ko lang po kayo dito kahit papaano bukas, meron po kayong pangbili ng kape o kaya tinapay, tsaka syempre bigas o ulam.
Okay, okay. Opo.
No?
Kaya sakit marami ko.
Marami ka po ngayong iniindang sakit.
High blood,
High blood.
diabetic,
Diabetes.
Yan, nagkakita ni pagkalayo na mo.
may kan diabetic.
Yan nagkakalayo sa akon.
Yan. Ate Nilda, Nay Nilda, meron lang akong ibibigay sa inyo na konting tulong lang, ha?
Opo. Konti po Opo, opo, opo.
Ito po'y paunang tulong lang, pero susubukan ko po na kahit papano, marami po yung makapanood ng kwento ng buhay po ninyo.
Opo. Ah. Ah.
Tapos, marami po yung makapanood. At syempre, kung sakasakaling merong gininto ang puso na makapanood,
Bibi
Ah.
bulig agad sa
makapagpaabot sa inyo ng konting pagmamahal, iagaran po naming dadalhin dito, ha?
Opo. Opo. Opo, opo.
Ayan. So, kailangan, Nay, ayan po, talaga hindi po nakakaligo si Nanay Nilda kasi walang tubig, no?
Hindi pa nagkaligo.
Oo, pag kadi ko sa unang adlaw mo nitong kanibado.
Kay alam
Ah, yung pagpunta mo dito ng isang araw, ganito na talaga yung damit niya.
Mm.
Ay, grabe.
mo, nagsusuhulak pagpaigib sa kabataan.
Kay dati ko no, di siya nakakagalaw kay na-stroke talaga siya.
Oo, ilang taon po kayo na stroke?
Magto 2 years na.
Yan na ko yun.
Paano kung wala kayong pambayad, edi magtitiis kayo na walang tubig?
Kay naghihinga sa bata.
Ah, naghihingi ka.
Pambayad.
Pag wala na po talaga madukot, no? Ayan.
Na ako na parang asawa sa dindor maisog.
Yung asawa po ng anak niyo, magkuhan. Okay lang po yun, no?
Taray liwat.
So ayan po mga partners, bigyan po natin ng konting tulong si Tatay Julio at Ate Nilda para bukas po meron po silang panggastos at pangbili ng pangkape, no? Ito po ay ibibigay ko po galing po to sa kay Kuya Joey. Doon po sa kuan, doon po sa mga hindi po nag-i-skip ng ads sa kanya pong channel, kaya yun binibigay niya kami ng pagtulong, tapos yung binibigay sa amin na pagtulong, inaabot po namin sa mga kagaya po nila Ate Nilda at ni Kuya Julio.
Bibiya,
Ayun, ano masasabi mo kay Bibi na kahit papano na-scout niya kayo?
pasalamat sa kanya.
Nakatulong ka sa akin sa buhay.
Ayan, sabi po ni Tatay Julio, maraming maraming salamat daw kay BB Mix Vlog na kahit papaano na-scout niya at syempre si BB Mix Vlog ay nilapit sa akin upang tulungan po sila.
Ay, bigyan na kami, bigyan na tayo. Bigyan dito, bigay siya niya.
Ayan.
Ha?
Eh, ito lang magkapatwata.
Saan ko daw ibibigay, Tay?
Kaya,
Sa'yo?
Oh, hindi nila ko sa akin.
Okay.
Oh.
Ayan, bigyan po natin sila ng shoutout po doon sa lahat ng nagmamahal kay Kuya Joey. At syempre doon po sa mga palaging nanonood ng mga vlogs niya, thank you, thank you so much po. Hindi pa po tayo makakapagpabigay ngayon kasi pending pa po yung sahod natin. Pero hayaan nyo, kapag makuha po natin yun, ayan, kahit pa paano ikon lang po natin, no, sa sariling namin nating pagsisikap po, doon naman po galing sa mga nanonood sa atin, no, na kung saan hindi po nag-skip ng ads para makaipon po tayo ng revenue tapos mo yung gagawin nating pangtulong. Ito Tatay Julio, maliit lang po ito pero ito yung unang patulong lang ha.
Okay lang.
Makabili lang po kayo ng kuang bukas.
Oh, pampalit kan buwas tinapay, kape.
Ano yung masasabi mo doon sa lahat ng mga nanonood na kahit papano minsan nagpapaabot sila ng pagmamahal para itulong sa
salamat, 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 bibi.
Salamat.
mga kagaya po ninyo? Ay, yung masasabi, nandiyan po sila nanonood. Ano po yung masasabi po ninyo?
Salamat, bibi, ha.
Ayan, Tatay Julio, ano masasabi mo doon sa mga nanonood?
Salamat, bibi, ha.
Dako-dako lang boses kay mahina.
Ano yung masasabi mo doon sa mga nanonood na kahit papano
Salamat.
Salamat kami, salamat, salamat.
Ano masasabi mo, Nay Nilda, doon?
Salamat, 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 salamat. Salamat ulitin.
<laughs> Ayan.
<laughs> Salamat.
Tatay Julio, no? Mag-ingat na lang po muna kayo dito palagi, ha? At syempre, wag po nating pabayaan si Nanay Nilda. Kasi grabe po, kawawa naman po ni Nanay Nilda, oh. No? Ayan. Pero kahit papaano inaalalayan mo talaga si Nanay Nilda, no? Hindi na rin po masyado makarinig si oh.
Ako siya nagpapakaon, katuluto. Mo pala kay bagal pagpakaon siya na rin.
Oh, siya, sabi daw ni Kuan, ni Tatay Julio, kahit papaano daw kapag oras na ng pagkain, binibigyan na, syempre inasikaso daw niya si Nanay Nilda. Ayan Tatay, yun lang po yung masasabi ko, no? I wish, at syempre, ipag-pray lang po natin na yung kwento po ng buhay niyo mapansin.
Ito lang, ito lang.
Kahit papaano matulungan kayo, pabalikan namin kayo. Ha?
Opo, opo, opo.
Tiwala lang po. Ayan po mga partners, thank you, thank you so much. Hanggang dito na lang po muna yung ating vlog. I hope po na makabalik tayo dito kala Nanay Nilda at Tatay Julio na may dalang magandang balita or sorpresa para sa kanila.
Thank you, thank you so much po. Siyempre, malaking kung hindi man po kayo makatulong financial, kahit po sa pag-share na lang po ng ating vlog. At syempre, sa hindi po pag-skip ng ads, makakatulong po yun sa amin para kahit papaano makaipon ng revenue at matulungan po natin yung mga kagaya ni Tatay Julio at Ate Nilda. No? Ayan, thank you, thank you so much, especially doon kay Manay Terry Anderson, at syempre kay Ma'am Irene Biswilan, Ma'am Hawaii, Ma'am Okidoki from London, at syempre kay Ate Chari, shoutout Ate Chari, ayan, shoutout na kita. Ate Selena Barbosa, at syempre kay Tita Marcelina, Ate Rose Aguirre Vlogs, Ate Vic Jones, Ate Edna Malinaw, Tita Malu de Los Santos, at syempre kay Ate Elizabeth Alphabete, at syempre doon sa Team Rochelle Fanatics, shoutout po sa inyong lahat. Yan, grabe, napakasulit po ninyo. Syempre kay Sir Roelofmalalag, kay Rachel, at syempre sa mga reactor po ng Team Rochelle Fanatics, shoutout po sa inyo. At syempre, sa ama po ng Kalingap, Kuya Balat, Edel kay Kalingap Rab. Hanggang dito na lang po muna yung ating vlog. I hope makabalik po tayo sa inyo, ha? Ingat po kayo dito palagi tayo, ha? Hanggang dito na lang po muna yung vlog natin. Ingat po tayo palagi. God bless. At syempre, kampay sayonara. Adios mga kapartners. Peace out. Bye-bye. Bye-bye po.
Bye-bye, bye-bye.
This DJ so funky, man.